Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang Alamat ng Buwaya noon. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa isang payapang baryo sa tabi ng isang malawak na ilog, naninirahan ang isang lalaking nagngangalang Martino. Siya ay mayaman at maraming ani mula sa kanyang lupain. Marami siyang bigas, prutas, at alagang hayop. Ngunit sa kabila ng kanyang yaman, si Martino ay kilala bilang sakim at makasarili. Hindi siya marunong magbahagi. Kapag may kapitbahay na humihingi ng kaunting tulong, lagi niyang sinasabi, "Bakit kita bibigyan? Magtrabaho ka para sa sarili mo." Dahil dito, unti-unti siyang kinamuhian ng mga tao sa baryo. Isang araw, isang matandang lalaki ang dumating. Pagod na pagod ito mula sa mahabang paglalakbay at uhaw na uhaw. Lumapit siya kay Martino at nagmakaawa. "Maawa ka na, anak. Bigyan mo lamang ako ng kaunting tubig at kaunting pagkain. Malayo pa ang aking lalakbayin." Ngunit sa halip na tulungan, pinagtawanan siya ni Martino. "Hindi ako nag-aaksaya ng pagkain sa mga pulubi. Lumayas ka." Sigaw niya. Hindi alam ni Martino na ang matandang iyon ay isang makapangyarihang diwata na nag-anyong pulubi upang subukin ang kanyang puso. Sa galit ng diwata, itinuro niya si Martino at sinumpa. "Dahil sa iyong kasakiman at kawalan ng awa, parurusahan ka. Ikaw ay magiging isang halimaw na maninirahan sa ilog. Lagi kang gutom, ngunit kailanman ay hindi mabubusog. Magpakailanman, ikaw ay magiging buwaya." Biglang dumilim ang paligid, kumulog at kumidlat. Nanginig ang lupa habang unti-unting nagbago ang katawan ni Martino. Ang kanyang balat ay naging matitigas na kaliskis, ang kanyang bibig ay humaba at nagkaroon ng matutulis na pangil, at ang kanyang mga kamay at paa ay naging malalakas na kuko. Sa isang iglap, siya ay naging buwaya. Mula noon, nanirahan siya sa ilog at kinatakutan ng mga tao. Lagi siyang nag-aabang ng kanyang mabibiktima, ngunit kahit gaano karami ang kanyang makain, hindi niya nararamdaman ang kasiyahan.
Ang gutom ay palaging naroon, tanda ng kanyang kasakiman. At hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda na ang mga buwaya sa ating mga ilog ay inapo ni Martino, mga nilalang na sumisimbolo sa kasakiman. Kaya't kapag may taong sakim at hindi marunong magbahagi, sinasabi ng mga tao, parang buwaya. Aral ng kwento, ang kasakiman at kawalan ng malasakit sa kapwa ay nagbubunga ng kapahamakan. Ang taong hindi marunong magbahagi, kahit gaano kayaman, ay mawawalan ng tunay na halaga pag-unawa. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.